Ayun, i-voice over ko na lang ito kasi pagdating namin sa Intoy's Bakasihan, may nag-videoke. So baka makapiright ang kung ipopost ko siya na hindi i-voice over. Okay. So sa kagustuhan kong kumain ng bakasi or ubod or sa Tagalog ay igat na fish, ay hinanap ko talaga dito sa Lapu-Lapu. So ayan, dito na kami at nahanap ko ang Intoy's Bakasihan kung saan sila ang dinadayo or sila ang paborito ng mga locals dito para kung gusto nilang kumain ng igat or bakasi or ubod sa Bisaya ay dito sila pupunta. So ayan, pinakita ko na yung mga ulam na available nila. So ayan, that is kinilaw na isda. Tapos ang next kong inopen ay ang paborito kong guso or seaweeds, o di ba? And syempre naghanap ako kung meron bang lato. Ayan, merong lato. Day! Kaya what are we waiting for? Kainan na. Meron din silang suka na sawsawan. At yan po yung igat na fried. And mamaya, yun yung other ulam nila. Siyempre, seafoods. Karamihan mga seashells, crabs, at meron din silang shrimp. Kasi seafoods yung kanilang highlight kasi malapit sa dagat. Ayan si Ate Julie. Ate Julie, are you ready? Ayan si Ate Julie, gutom na din yan. At ako din gutom na. So yan yung gusto kong latwa. And then, yan yung sinabaw na eel. Eel pala yun sa English. And si Mamardi. And then, tinikman ni Inday Ngavil ang eel or igat sa Tagalog or ano yan sa Bisaya, uy, bakasi or ubod. Yun yung sa akin, day. So, ang bakasi pala ay kung maliit, bakasi. Kung malaki na siya, ang tawag ay ubod. So, yan yun, yan yung bakasi na yan na may sabaw. Ayan, ayan, gutom na ako dahil. So, yung kanin ko ay rice. Hindi ako nag-ano ng mais kasi, anong tawag doon, baka mag-ano ako, mag-alboroto naman yung tiyan ko. So, naghugas muna ako ng kamay dyan. Umalis ako dyan para maghugas ng kamay kasi kamayan na at kinuha ko din yung suka. Okay? So, kainan na. So, hindi nyo marinig yung sinasabi ko. Kasi nga, minumute ko to dahil may nag-video okay doon sa gilid at ang lakas ng kanilang sounds. Kaya, binoise over ko na lang. So, piniga ko yung kalamansi. Nilagyan ko ng konting sili. Sabi ko, ay, hindi pala pwede sa akin yung sili. <laughs> So, ang una kong nilantakan ay yung lato na yan or sea grapes kasi gustong-gusto ko talaga yan.
And yung yaw-yaw pa more bayit. Yaw-yaw na das. Okay, so tapos na kaming nagdasal ha, off cam. So ayan yung eel. Oh, ayan, kinain ko na daw. Ay, sarap niyan. Takam na takam ulit ako. Sarap kaya niyan. And noong wala dito si Inday Ngabel sa bahay niya, bumalik siya sa Australia. That was November last year. Nagpaluto talaga ako ng eel sa kapatid kong babae bago siya bumalik sa Hong Kong. Kasi ano naman yan, very healthy naman yan. Kinuha yan sa dagat, galing sa mga corals. Kasi nagtatago yan sila sa mga corals. So ayan, natatakam ako dahil habang nagvo-voice over ako nitong videong to. So ayan. Dalawang tubo ko ng sea grapes or lato. Ayan. Pero in fairness ha, ang bilis kong nabusog niyan. Kunti lang yung kinain ko niyan. At yung naubos ko na eel is isang piraso lang. Oo, busog na busog na ko. Ayan yung eel na yan. And then, yung eel na yan, ang pwede mong makain yan maliban lang sa tinik. Kasi yung tinik niya is medyo takam ako. Gusto kong kumain ulit. Yung tinik niya medyo maano, makunat. Pero pwede din kainin yung tinik niya. Day. Kaya, yung Intoy's Bakasihan, malapit lang yan dito sa lugar ni Inday Ngabel. Oo. Ayan, yung kinuha ko naman, ano yan, ubod yan, na family din siya ng eel. Ang ubod kasi is malaki na siya. Ang eel, oh, eel, English pala yung eel. Ang ubod, malaki na siya. Oo. Ang bakasi ay maliit pa. Pero sabi ni Ate Julie, iba-iba daw yun. Pero tiningnan ko sa Google, ang bakasi or ubod is they're a family of eel. So yan naman, that is shell. Ang tawag na shell na yan is saang. Isa lang yung kinakain ko kasi hindi yan madali matunaw. Oo, para ano siya ay talagang nginunguya ko siya ng perfect na pagnguya para ay mag-grind ko talaga sa aking ngipin at maliit na maliit pagdating sa aking tiyan o yung hindi na mahihirapan ba ang panunaw ko. Ayan, kuha ulit ako ng ayan. Nagtatanong ako doon kung bakit wala ng katawan ng ubod na yan na fish. Sabi nila naubos na. Kasi nga, ano yan eh, yung Intoy's Bakasihan kasi, napakaano nila, marami silang customer. Ano sila, famous sila dito sa Cordova.
By the way, itong ano pala to, itong Intoy's Bakasihan na to is nasa Cordova. That is the next town from Lapu-Lapu City, kung saan sa Lapu-Lapu City naman nakatira si Inday Ngabel. And yes, kain pa more. Sige yut. Sige bayot, kain ka lang ng kain. And nagpasalamat kami kay Ma'am Mardy kasi itong araw na to ay si Inday Ngabel, masaya ako para kay Inday Ngabel kasi si Inday Ngabel ay hindi siya nagda-drive. Ang driver namin nito ay si Ma'am Mardy, ang may-ari ng sasakyan. Thank you, Ma'am Mardy. Si Ma'am Mardy naman ay friend din ni Ate Julie. Si Ate Julie taga Naga, si Ma'am Mardy taga Minglanilla. So, silang ding dalawa doon, si Ate Julie at si Ma'am Mardy mahusay. Ang kung meron silang mga lakad, like kain-kain, silang dalawa din ni Ate Julie. Oo, and thank you, Ma'am Mardy. Ikaw yung ginawa naming driver noong time na yon. And thank you, Ma'am Mardy, kasi nakapagpahinga si Inday Ngabel sa kanyang driver's seat. <laughs> Di ba? Ayan. Nagbusog na ako niyan eh. Busog na ako niyan. So, sa susunod na video na to, ayan, naghugas ako ng kamay ko dahil. Ayan, yan yung ano. So, sa susunod na video na to, makikita natin na umalis ako dahil naghugas ako ng kamay. <laughs> At mamaya, mamaya, saan na ba ako? Ang tagal kong nakabalik. Oo, kasi nga medyo, ano kasi yung eel is slimy. So, kailangan kong hugasan na bonggang-bongga ang kamay ko. Ay, ba, nakabalik na ako dahil. Oh, sabi ko, busog na busog ako. Ayan, si Inday Ngavel. Ayan, si Ate Julie. Sabi ko kay Ate Julie, Ate Julie. As in, Ate Julie. Sabi ko, Ate Julie, kumain ka nga, Ate Julie, nung isipin mo na balbacoa yan. So, ayan, tingnan sa Ate Julie, day. Sabi ni Ate Julie, sige, sige, Ate Cha, kain ako, Cha. So, yung kanin ni Ate Julie, mais yan. So, ayan yung, ang dami naming ulam na kinuha. Yung mga ulam na inano namin. In fairness ha, akala ko, ang mababayaran namin nasa 1,000 plus. So, biruin nyo, ang nababayaran namin is 700 plus lang. Ayan si Ma'am Mardy. Ma'am Mardy, thank you so much sa pag-drive. Para talaga akong langaw day na nakatungtong ng ulo ng kalabaw. <laughs> Kaya thank you so ang bait din ni Ma'am Mardy. Very down to earth. At yung sasakyan niya is ano, kung hindi nyo man natanong, ay balik na kay Ate Julie. Sige, Ate Julie, kain ka, Ate Julie. Yan yung ano ni Ate Julie, eh, dyan siya nakilala eh. Sa kanyang napakasarap niyang tingnan pag kumain. Kaya na-feature siya sa Rated K ni Ma'am Korina Sanchez. Ayan, Inday Ngavel. Binigay ko kay Inday Ngavel yung ubod.
na hindi ko naubos kasi nga gusto din ni Inday Ngabil pala yung ubod na yun. Kasi dati noong mag-travel kami papuntang South ay dadaan talaga kami sa John Paul's Eatery in Carcar. Carcar ba yung John Paul Eatery? Carcar or San Fernando, Cebu? Carcar na ata sila. At bibili kami ng ubod or doon kami kakain ng ubod na nilarang. Yan, balik tayo kay Inday nga, kay Ate Julie pala. Ayan, si Ate Julie busog na din. At si Ate Julie ay nanghingi yan ng ano, ng soft drinks kasi para ano daw siya, matunawan. Kami hindi kami nag-soft, ay, hindi naman talaga ako mag-soft drinks, tubig lang yung sa amin. Kaya Mamardi, thank you so much, Mamardi. Hanggang sa susunod nating food trip at syempre, hahanapin natin yung food na swak at pwede sa akin. Kaya sabi ko talaga, bago ako makauwi sa bukid, kailangan ko talagang kumain ng bakasi. Kaya napunta kami dito sa Intoy's Bakasihan. Kasama ko si Ate Julie Fat, Balbacoa Queen, the original. Si Inday Ngabil, ang aking best ever. One of my best friends dito sa Lapu-Lapu. And of course, si Mamardi, ang busog na busog na sa Ate Julie day. Mamardi ang bagong member of the club. So yan yung ano, yan yung pagkatapos namin kumain at in fairness, naka-bring house pa kami dyan. Okay, di ba? So once again, thank you so much. Hanggang sa susunod kong voice over, this is Ate Charing here at Intoy's Bakasihan. Mwah!